Di Maabot ng Kawalang-Malay, ni Edgardo Reyes. Malayo pa ang babae, hiyaw na ni Ida. Nagkakatapi-tapilok siya sa mabatong eskinita. Huminto ng pagtakbo si Ida nang malapit sa babae. Yumakap siya sa hita nito.
Si Obet.
Tanong ng babae kay Ida.
Tulog pa ata. Hinipo ko siya kangina, mainit siya, Nay.
Nagpatuloy sa paglakad ang babae. Higit na mabilis ang kanyang hakbang. Patakbo nang sumunod si Ida. Sapaw niya ng mga palad ang ilalim ng supot na hawak ng ina, hanggang sa tuluyang bitiwan nito yon at malipat sa kanyang kamay. Mabilis silang pumanhik. Pagsapit sa itaas, ang babae ay lumapit kay Obet. Paluhod na naupo sa may ulunan ng batang lalaki. Hinaplos ng babae ang noo ng may sakit. Inayos ang kumot nito. Sumalampak si Ida sa tabi ng ina. Ibinuka niya ang labi ng supot. Iniuho ang laman sa sahig. Dalawang maliliit na kahon, ilang mansanas, may tuyong isda at isang balutang ang labas ay mamasa-masa sa mantika. Kinuha ng babae ang dalawang maliit na kahon.
Ano yan, Hanay?
Tanong ni Ida.
Gamot ni Obet. Mapainom siya pagkagising. Bukas na natin siya itawag ng doktor.
Eh, eh, to naman, notob.
Tukoy ni Ida sa balutan.
Pansit, iyan ang sa iyo. Masama kay Obet yan. Mansanas ang sa kanya. Maipaglugaw na lang siya mamaya at maipag-ihaw ng tuyo.
Kinalag ni Ida ang tali ng balutan. Binulatlat, lumitaw ang lamang pansit na may dalawang hiwang kalamansi sa ibabaw. Makailang napalunok si Ida, nanginginig ang kanyang kamay nang dumampot siya ng pansit at sumubo. Namuwalan siya, pahigop niyang nilulon ang ilang naglawit na miki at bihon. Abot-abot ang kanyang pangunguya, pagsubo. Nag-angat ng mukha si Ida. Sumulyap sa ina. Tumango. Ngunit saglit lamang. Muli siyang nag-angat ng mukha at tumingin sa ina. Ang haplit niyang pagnguya ay unti-unting dumalang hanggang sa tuluyang mapakat ang kanyang bibig. Ang babae ay nakatitig din kay Ida. Kumurap-kurap ang mga mata. May kumislap doon, nagsipaglandas sa gilid ng ilong. Dumaan sa sulok ng mapulang labi, nagtagpo sa ilalim ng baba, nagsamang gumuhit na pababa sa leeg.
Bat, bat ho, Nay.
Tanong ni Ida. Hindi umimik ang tinanong. Pinisil nito ang baba ni Ida. Inilipat ang kamay sa ulo ng batang babae. Ginulo ang buhok nito bago binalingan si Obet. Hinaplos-haplos ang noo ng nakahiga. Dahan-daang napayuko si Ida. Ipinagpatuloy niya ang pagkain sa pansit. Sa simula'y madalang ang pagnguya. Pabilis ng pabilis. Hindi naubos ni Ida ang pansit. Mahigit na kalahati ang natira.
Sa'yo na to, Nay.
Alok ni Ida. Umiling ang babae.
Ubusin mo na. Kumain na ako sa labas kanina bago ako umuwi.
Busog na ako eh.
Sabi ni Ida habang hinihimas ang tiyan.
Mapapanis lang yan.
Nay.
Tawag ni Ida at kinalabit sa bisig ang ina.
Dadalan ko ng konti nito si Emmy. Sinamahan naman niya ako kanina dito eh. Ha? Nay ha?
Sige.
Sang-ayon ng babae.
Dalhin mo lang. Gabi na.
Namilog ang mga mata ni Ida. Nakangiti siya habang binabalot sa daang may kesos ang papel ang kalahati sa natirang pansit.
Magugulat si eh. Si Emmy.
Sabi ni Ida.
Kala siguro niya, di tayo, di tayo, nagkakaroon ng pansit. Kakala siguro niya panay lu, lugaw ang kinakain natin.
Pagkabalot ng pansit ay nagmamadaling nanaog si Ida. Patakbo niyang tinalunton ang makitid na eskinita. Nagkatisod-tisod siya sa nag-usling bato hanggang sa tuluyang marapa. Sumambulat ang pansit. Humagis na pakalat hanggang sa makutim na labak sa kanal.